Magandang umaga po mga kaFarmVin. Maaga po tayo sa ilog po. At tayo po ay mamamandaw po ng tain. Sana po ay maraming huli ang ating tain po. Ngayon po ay ano, five thirty po ng umaga. Tayo po ay mapandaw muna bago maghatid po sa ating mga bata. Kila Nini po at Kuya at Bunso po. Maganda po yung ating panahon ko. Yan oh. Mainit na naman po. Tayo naman po kahapon ay nakatuyo nung ano po. Palay po natin. Mamaya po ipapagiling natin paghatid po sa mga bata. Sasabay po natin. Para po yung unang tain po natin. Oh. Yan. Ano kaya? Sana may huli po. Ayun, ang dami pong hipon mga kaFarmVin. Oh. Ay, jackpot po tayo. Ay, salamat po. Thank you Lord po. Ay, jackpot po tayo mga kaFarmVin. Oh. Ang dami pong hipon. Taghipon na po talaga pala ngayon. Ay, oh. Oh. Una pala ang po. Oh. Ay, jackpot po tayo. Yan. Kita niyo po. Mamaya po. Kahit po pala araw-araw tayo maglalagay mga kaFarmVin. Ay, taghipon na po. Oh. Yun, oh, natalon po. Oh, yan, oh. Ay, salamat po. Hipon at katang po ang huli natin. Tama-tama po pala yung ating lagay dito. Dito nga po sa probinsya ay magtiyaga nga lang po. Maraming ano, marami pong libreng ulam. Yan oh. Lalo po kay malapit sa tubig, sa ilog oh. Diyan po muna. Ano po yung pangalawa natin mga kaFarmVin. Meron kaya? Ah, ay, meron din po. May hipon din po mga kaFarmVin. Hmm. Yan. Hindi kita. Ayan, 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 hipon po. Yan. Nakadalawa na po tayo. Salamat po. Iya. May libreng ulam tayo. Nakadalawa na po tayo.
Ara po ay baliti mga kaparmbin. Oh. Tabi po. Kami po. May kiraan po. Ara po, malaking bato po. Oh. Tabi po. Sa ibabaw po tayo madaan. Ang laki po nito. Yan, oh. Doon po sa pinakaunahan po nito, mas malalaki po doon. Mas mataas po ang mga bato. Yun nga po yung papasyalan natin kapag ka tayo ay walang masyadong gawa po. Sasama daw po si Mami. Gawa ng si Mami po ay hindi pa po nakakapasyal doon sa pinakaunahan po nito. Kukunin po natin itong pangatlo. Yan, pare po. Oh. Yan po. Oh. Ano kaya may huli ito? Yung dalawang tain po natin ay ano, para sa may hipon na. Yun. Ah, ay, may hipon din po mga kaparmbin. Oh, ay lalaki po. Ay, salamat po. Ah, ah. Ay, jackpot po. Ay, nako. Mga sipitan po, oh. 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 Kita ba? Ay, hindi masyado. Mamaya na po. Pag magtataktak tayo. Tama po pala yung mga kasabihan mga kaparmbin. Kapag ka Agosto ay ano po, taghipon na po. Tamang-tama po naman. May bago po tayong tain yun. Kaya ipinain po natin. Yan, dito po muna ito. Ara po yung pang-apat ay. May hipon din. Ay. Meron po lahat. Lahat po ng tain may hipon. Oh, pang-apat po may hipon din. Ayos. Walang lugi po tayo mga FarmVin. Unang lagayan palaan po natin. Ay marami na.
Hindi na po tayo nasiro. May hipon na po. Ibig sabihin, taghipon na po ngayon. Dito na po tayo sa taas. Iniwanan lang po natin yung ibang tayo doon. Dito po ang daan natin mamaya ay. Para po hindi mabigat. Bago lang po ng sikat ng araw. Oh. Nagapan po natin. Andito po yung pang lima. Pare. Mamaya po pala ating nadagdagan ito. Gagawin po natin sampu. Para mas marami tayong mahuli. Yun. Ah, lalaki po mga kaparmbin. Oh. Ah, mas marami po ari. Kita po ba? Oh. Yan. Yan. Lagitikan oh. Ah, ah. Malaki po ari. Gangga daliri ay oh. Ay dami po. Ay nakajackpot po tayo sa hipon talaga. Salamat po. Walang lugi tayo. Yan oh. Nakakibo po ah. Tama-tama po pala yung lagay natin kahapon. Ay kahit araw-araw na po tayo. Ating ilalagayan tuwing hapon po. Gawa ng maganda po ang panahon na oh. Mainit na. Ara po yung pang-anim. Ay may hipon din po. Ayos na po.
Katang po meron din. Uuwi na po tayo mga FarmVin. Doon na lang po tayo sa bahay mag tatanggal nito. Doon sa planggana po. Para po dala natin yung pang-anim ng tain po. Dito na po tayo sa bahay. Ayan po, lumabas agad. Uhipon agad. Salamat po. Ah, lalaki po.
Ang dami.
Ah, walang katang. May isa.
Ay, ang galing.
Oo. Jackpot po tayo mga FarmVin.
Oh, jackpot. Ang dami ng hipon.
Mm.
Maglagay na tayo.
Yan si mami po. Maglalagay daw ulit mamaya hapon. Mm.
Di, marunong na ako makuha ng katang.
Hmm.
Mm-mm.
Ang daming ano eh, mga hipon na nagalaw. Ay, hipon ba?
Ano yun? Nagalaw na yun. Ba't may anay?
Oo nga.
Inaanay na yung tain.
Galing sa tubig, inanay?
Ang bilis naman eh. Hindi. Ah, pagkalalaki po mga FarmVin.
Ay,
Eh.
Ah, natalbog.
nakuha ay, fresh na fresh yan.
Salamat po. Yan po mga FarmVin. Ah, ah dami agad. Ilan agad yun?
Ah, pagkadami.
Salamat.
Ay, ano din binabantayan? Hulog na?
Kain na, bunso. Tanghali na tayo. Papasok pa.
Dini na, dini, dini, dini.
Meron din yan eh. Meron din.
Lahat ito oh.
Ah,
Mm.
Mm. Mm. Ay, dadalawa.
May katang ito. Mm. Dalawang piraso po.
Mm.
Sasauli natin are.
Sarap din ng tinaktak.
Masarap yan ano, yung sinangag ba?
Ay, kaya nga yung mga bata. Gusto niya may sabaw.
Ah, dinilaga. Ay, yung ano. Yan po oh.
pinilit ma.
O kaya sinigang.
Yan. Hmm.
Tatlo lang hipon. Tat, apat, apat,
At least may hipon.
Yan.
lima, lima ang hipon.
Sauli po natin. At tayo po maglalagay sa paitaas bukas.
Ay, tapos.
Mamaya pala.
Sa lima. Ay, pa, isa.
Kakunti po ang katang natin. Tatlong tain pala po yan.
Sige, kagatutin isang uso. <laughs> Hipon.
Yan, lumabas agad.
Hmm, dalawa.
Oh.
Tatalo Nandyan ng mga katang. Ano ma?
Ah, may kinain. Oh, tamo naman oh. Pagkakasayang po.
May kinain ng katang.
Mm-mm. Dapat ay pandaw lagi sa umaga eh.
Hmm. Nasaan na yung isa? May isa pa ah.
Nawala yung katawan oh. Kinain din.
Ubos. Oo.
Ay, sayang.
Alin ang kinain?
Kinain ng katang.
Mga ano po, utoy?
Ah, wala man yung bibig.
Oo, meron po ah.
Sipit utoy ah.
Sipit. Di, may bibig yan.
Maliit.
Mm, kinukutid. Paano yan makakakain kung wala yung bibig?
Mm-mm.
Pag malaki, may bibig rin.
Pagsipit lang.
Ma, pagsipit lang, inaano lang.
Mga ano po, utoy? Mga ano po?
Di ba po?
Ah, laki utoy. Ah, jackpot naman. Pagkakalaking iyon.
Panglaba yung isa, oh. Ha? Panglaba de.
Ilan na yan? Ba't yung dati nagkaanay yan o kadataktak ng anay?
Mm. Doon sa ano siguro pagkapatong.
Hmm.
Yan po. Oh.
Ah, panglaba de, panglaba. Ha?
Ay ko! Oo!
Bakit? Natal?
Ang kamay ko ang kakagatin. Ang sipitin pala.
Uy, nagtatago ka ba dyan katangka?
Kakunti po ang katang ngayon. Panahon ng August po.
Ang dami ng hipon. Ang sarap niya mamaya tanghalian.
Ah, ah, pagkadami pa lang.
Ngayon lang po tayo naka-experience niyan.
Sarap niya may buko, may sabaw. Ano bunso?
Oo. Yung pong mura. Yan po, oh,
Ayun, oh, labas agad.
Ayan o.
hipon ulit. Ay,
Ay,
Yeah, dami.
dami.
Ang lalaki.
madami.
Ah.
Ah, nagtatalbugan.
Saan mo yan kinuha? Isang yan.
Doon na.
Jackpot yan.
Oo. Doon na sa ilog ah.
Alam di!
Hmm.
Kunin mo na yung ribbon at nilalapit na na.
Hindi.
Hmm, sige.
Ah, ako.
O, kuha. Bunso.
Kuha ito eh.
Kukuhaan ko. Oh, nakasama.
Hipon.
Okay.
Sa dulo mo, kot, hawakan.
Hmm.
Hindi siya na galaw.
Blessing po mga kapambin, blessing ba?
Hmm.
Yan.
Kasi la utol pala ano.
Hmm.
Pagka pumunta dito kami, papuntang ano, bundok ang area ano. Hmm. Tayo po, utol, are oh. Tayo mag ano din eh, mamamain pagka kayo dumating din eh, pumunta. Huwag lang po lalasunin talaga ay ano.
Eh, eh. Hindi man ako nilalapitan ng katang.
Jackpot tayo po sa ano po, ganito po. Huwag lang pong lasunin ang ilog natin. Talagang marami pong biyaya. Yan oh. Katang po plus ano. Yan. Ah, dami po.
Pag nilason nila, pag mahuhuli sila, wala silang mahuhuli.
Wala na.
Yung naglason.
Dapat ano lang po, legal. Legal po ang ating panghuhuli.
Ah.
Yung traditional po, yung ganyan, yung ganito po.
Hmm.
Wala na di.
Wala na. Ara po yung panghipo naman. Ara po yung katang natin. Kakaunti eh.
Mm.
Salamat po. Yan.
Picture ko.
Mm.